Hello mga boss, magandang gabi. Ah, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta sa mga video ko. Yan. Maraming salamat mga boss. Ah, salamat po. Ah, sa ngayon ay wala pa akong video, wala pa akong ganung video dahil ako tayo medyo busy pa. Kaya pasensya tayo mga boss. Ah, wala pa tayong ganung video, pero gagawa tayo mga boss. Yan, gagawa tayo.
Gauri!
Yan mga boss, thank you. Thank you sa suporta, sa panonood. Maraming salamat.
Naubusan na ba ng bala?
Yan. Ah, salamat po at medyo mainit. Mainit ngayon. Uh, nanonood tayo T V. Ah, ito po ang ginagawa natin sa pag wala pa tayong content sa gabi. Yan. Kadalasan nakahiga lang ako dyan. Then, nanood ng T V. Yan lang. Pang araw-araw na kaya nga yung aking ginagawa. Pagkakarating ko ng bahay, nandyan lang maghapon. Naglalaro ng ako. Yan. Yan, naglalaro ng ako. Kaya mga boss, uh,
Okay ba?
salamat, salamat mga boss sa inyong mga suporta sa akin.
Nagkita ulit tayong dalawa. Tara.
Uh, sa aking mga mga followers, maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Ano? Kaya mabuhat-buhat mo siya! Oktober! Di ka na makakatakas pa.
Uh, lalo na yung, yung mga araw-araw na nag, uh, nag, nagsesend at mag bumabati.
Mahuhuli ka na. Kung kayo mga boss, magagawa ko pa rin makatakas. Ganyan nga!
Maraming maraming po sa inyong lahat mga, mga boss.
Gumawa tayo ng kasunduan.
Maraming maraming salamat po.
Pakawalan mo ko at pakakawalan ko naman siya.
Uh, sa ngayon po, eh, wala akong ganong mga videos dahil ano, medyo busy po tayo. Baka next week pa.
Kawawa naman siya.
Tsaka gusto ko rin magbumalik ulit sa Batangas. Yan. Sa Batangas, kahit papaano marami tayong may video doon mga boss. Uh, maraming salamat po mga boss. Uh, thank you po. Salamat.